Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Mga wala silang puso! Mali bang ipaglaban ang pagmamahal? Hindi ba tayo pwedeng magsama at maging masaya? Bakit pinagkakaisa nila tayo? Hanggang kailan nila tayo titigisan at pahihirapan? Galit ba sa atin ang mundo?
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Galit ba sa atin ang mundo? Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ayun na yung babaeng nag-withdraw ng pera sa A T M. Susundan ko siya. Kapag nasa madilim na siya, saka ko gagawin ang plano ko. Pero ang lakas ng kaba ko. Parang tinatambo lang dibdib ko. Hindi siya dapat makalayo ng husto. Bibilisan ko ang paglalakad.
Tumambay lang kanina ang babaeng yun tapos hinintuan na siya ng kotse.
Miss, game ka ba?
Ha?
Sakay na! Gusto kong maging masaya ngayong gabi. Tara!
Ah, eh...
<laughs> Huwag mo sabihin ayaw mo sa akin. Kaya ko magbayad kahit magkano.
S- s- Sige po.
Kaya. Kala ko ayaw mo eh. Oh, bakit parang kinakabahan ka? Bago ka lang ba?
O, opo.
Ayos, kung ganun. <laughs> Hindi ka palaspag. <laughs>
Sinusundan ako ng lalaki. Oh, Diyos ko, baka kung anong gawin niya sa akin.
Ale, sandali.
Ha? Ah, ah, Mama, maawa ka sa akin. Huwag mo ako sasaktan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Huwag mo ako sasaktan. Ibibigay kung gusto mo. Eto, eto, sa'yo na. Basta huwag mo lang ako sasaktan.
Ale. Ale.
Ha? Ha?
Ibibigay ko lang sa'yo tong nahulog sa'yo. Ito po ang susi.
Ha?
Hindi niyo napansin po kasi nahulog kanina nang may kunin kayo sa bag.
Oh, salamat.
Wala pong anuman. Sige po, Ale.
Hindi ka... Ah, ah, wala. Ah, salamat uli sa pagsauli mo ng susi.
Di ko kaya. Di ko pala kayang gumawa ng masama. Kahit pa mahigpit ang pangangailangan ko. Di ko kayang magpakasama.
Para, para! Ihinto niyo po yung kotse!
Oh, bakit? Anong problema?
S- sorry po, hindi ko po kaya.
Ano? Ay, teka, sandali, sandali!
Sorry po, sorry po, hindi ko po talaga kaya.
Ang dami mo ng drama eh! Sinira mo ang araw ko! Baba na! Buisit!
Hindi pala ganun kadali. Kahit gaano katindi ang pangangailangan namin, hindi ko pala kayang dungisan yung pagkatao ko. At sirain ang tiwala ni Justin. Hindi ko kaya. Ayokong tuluyang masira ang buhay ko.
Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang?
May kinausap lang ako.
Sino?
I- isang kakilala. Nagbabaka sakali ako, baka...
Baka makadilihensya ka.
Pero wala eh.
Wala rin ako na dilihensya eh. Maghapon akong naghanap ng mapapasukong trabaho. Pero walang tumanggap. Kulang pa raw ako sa edad. At wala ring mga requirements na hinahanap nila.
Pareho tayo. Hindi rin ako makahanap ng ibang trabaho dahil minor de edad daw ako.
Gutom ka na? Alam mo, habang naglalakad ako, nakapulot ako ng twenty pesos. Kaya nakabili ako ng isang balot na monay. May tubig naman tayo, pwede na to. Para kahit paano, may laman ang sikmura natin bago matulog.
Oo, pwede na yan. Kesa walang laman yun siya natin.
Alona, sorry.
Bakit? May ginawa ka bang kasalanan?
Kung di kita pinilit na may mangyari sa atin, ba naroon ka pa sa poder ng lolo mo.
Hindi nangyayari to sa atin.
Justin, pinili kong sumama sa'yo dahil mahal kita.
Alam ko yun. Kahit walang katiyakan ang mangyayari sa atin. Narito ka. Magkasama tayo. Alona, huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat para maging maayos tayo. Hindi kailangan gumawa ng masama para malagpasan natin ang lahat ng to. Ginusto natin to. Dapat pangatawanan natin.
Buti naman nakabili na ako ng fried bareta at chilled batso. Uuwi na ako. Aba, si Mang Pijong. Mang Pijong?
Ah, ikaw pala, Priscilla. Butit nagkita tayo.
Ah, Mang Pijong, pasensya na ho sana kayo sa naging desisyon ko.
Wala kang dapat ipaliwanag.
Maling-mali ang ginawa ng anak ko. Hindi ko naman siya pwedeng konsintihin.
Alam ko yun. Ako man sobrang nasaktan sa naging desisyon ng apo ko. Matanda na ako pero mas pinili niyang sundin ang gusto niya kaysa isipin ang kalagayan ko.
Para ho sa akin, tama din ho ang ginawa niyo. Hindi kayo pumayag na tumuloy sila sa inyo.
Pinamili ko si Alona. Pwede siyang bumalik sa bahay pero siya lang.
Ganon din si Justin. Sabi ko tatanggapin ko siya kung magsisisi siya at makikipaghiwalay sa apo niyo. Hindi dahil ayaw ko kay Alona, dahil, kundi dahil napakabata pa ho nila, Mang Pijong.
Tama ka. Naintindihan kita. Pero, kumusta na kaya sila?
Hanggat magagawa ko, iniiwasan ko hong isipin sila, Mang Pijong. Dahil ayokong mamroblema. Sana wag na nila tayong isali sa nangyayari sa kanilang buhay.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Sira ulo ko! Ha?
Ay, Bigla ka na lang nananapak ah! Walang hiya ka!
Bakit kakas ka? Mayabang ka eh. Pumapasok ka sa teritoryo ko. Mga bata akong kargador dito sa palengke. Inaagawan mo sila ng trabaho eh.
Gusto ko lang naman kumita.
Ha? Huwag dito! Sira ulo ka. Ako pang kakataluin mo. Sige, subukin mong ituloy ang pagiging kargador. Hindi lang gulping aabutin mo. Baka makita ka na lang na lumulutang sa estero.
Lumayas ka rito! Tsupe, tsupe!
Ah, ano po bang kasalanan ko?
Eh, kanina ka pa titingin-tingin sa mga paninda ko. Eh, baka salisihan mo ako, ano? Eh, mukha ka magnanakaw eh. Sige, sige, alis, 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 alis!
Na, nako, hindi po, hindi po.
Ha?
Mag-a-apply lang po akong tindera.
Nako, hindi, hindi! Ayoko! Lumayas ka rito! Ah, eh, ba't ganyan ka makatingin? Baka gusto mong ipadampot kita sa pulis, ha? Gusto mo? Sige na, sige na, sige na! Lumayas ka na! Ayoko tumambay ka rito! Chupe!
Umiiyak ka na naman, Alona.
Justin, bakit ganun? Bakit?
Nahihirapan ka na ba?
Pilit naman natin kinakaya, di ba? Ginagawa natin ang lahat. Gusto natin mabuhay tayo ng patas.
Hindi ko rin nga maintindihan.
Nagmahal lang tayo, di ba? At gusto natin parehong ipaglaban yun.
Kaya lang, di nila tayo maunawaan. Galit sila sa atin. Natitiis tayo ng mga taong akala ko yung makakaintindi sa atin.
Mga wala silang puso! Mali bang ipaglaban ng pagmamahal? Hindi ba tayo pwedeng magsama at maging masaya? Bakit pinagkakaisa nila tayo? Hanggang kailan nila tayo titigisan at pahihirapan? Galit ba sa atin ang mundo?
Hindi mo na ba kaya, Alona? Sumusuko ka na ba?
<laughs>
Hindi na nga kaya ni Alona ang pinili niyang buhay sa piling ni Justin. Sumusuko na nga kaya siya? Mga nagsiganap, Ian Miranda, Susan Robles, Phil Cruz, Jenaline de la Cruz, Jerry Mutia, at si Lala Banderas ng Yes the Best sa papel na Alona. Nilapatan ng tunog ni Bernie Bascao sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang nalalabing mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Galit ba sa atin ang mundo? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.